Guys. So, alam nyo na. Yan na, yan na. Op, op, oh. Yan guys, mangunguha kami ng kamoteng kahoy for today's video. Nandito na naman tayo sa farm. Pero ngayon guys, kukuha ako ng kamoteng kahoy. Si Mamang muna ang magkukuha. Tapos mamaya ako naman. Kasi nga, hindi ko kabisado, baka mamaya kung maubos ko guys ba. <laughs> Maputol-putol ko. Wow. Ay, lumalabas na. Laki, Mang. Laman, laki. Ang haba. <laughs> Alam, haba, Mang ba? Do parehas sa tungging ano nato tong una, Mang. Ba, hindi mo pag-uton, Mang. Okay lang na. Sige, ah, sige.
Supon luman na sa gani.
Hala ka. No, kaya ayaw ko niyan kasi baka mamaya maputol ko. Oh, naputol nga, sabi sa'yo, Mang. O, diba guys? Kamoteng kahoy. Yes, excited na ako guys. Sarap yan sa native na manok.
Ay.
Mm!
Ang ituro.
Karugtong. Dira, tanan na sa pihak guro dun, Mang. Sige lang, iba. Dua. <laughs> Alam, Mang, dalawa, Mang. Wait. Kita ba? Dalawa, guys. Ayun, oh, guys. Oh, dalawa. Malambot naman yung lupa. Sabi sa'yo, Mang, sa ibabaw lang naman kasi ang hindi tuyo ba. Yan na, guys. Ba, kung ako, Mang, basi maubong karautod na, Mang ba. <laughs> Hmm. Hmm. Biya. Amo kita, budlay budlay man tagali na kalihon na dapat manamano kita na. Hindi ta pwede araduho na, Mang. Hmm. Yan guys. Oh, yan yung naputol? Ay, hindi. Akala ko karugtong nun. Yan guys, tingnan nyo guys. Ilang buwan na, pila na ni kabulan, Mang? Eight?
Siya.
Siyam na. Wow, guys. Nine months na to guys. Nine months old ang kamuting kahoy. Pag one year na siya, mas malalaki. Kaya one year nila hina-harvest. Pero sa ngayon, pwede na yan kasi syempre magdadala ako ng kamuting kahoy. Sarap. Wow, I'll bring it to the city, guys.
Mang ako mang be, try ko lang. Wala nag-play na. Ako naman guys. Yan. Hala, laki. Ay, nautod to mang?
Oo.
Uy, hala, may ano siya. Meron pa dito mang ba? Ugaga ano siya mang? Karugtong. Hala, ito pa oh. <laughs> Sandali lang guys. Ito oh, dalawa. Oh, dapat pala nito. Tiyaga talaga guys. Ito nga. Pakita mo ni. La, yan na. Pakita mo ni Mang ning unod diri. Palapit mo kamera ba? Kita? Kita on?
Hmm.
Yan na! <laughs> Yay! Isa pa guys, may isa pa. Ay, ito malaba. Ito mukhang mahaba, baka maputol, sayang. Ay. Mm. Ano, kita na?
Mm.
Yan. Steady ka lang na mga. <laughs> Yan guys, nautusan pa yung nanay mag-video guys. Walang videographer eh. Tingnan ko nga. Ah, ito yung putol kanina, mang. Oh. Yan yun. Yan na. Ah, ay. <laughs> Ang saya. Ang saya. Uh. Galing guys. Tingnan nyo guys. Oh, laki. Ayan. Ay. Mang be. Ang kabalo ka dun, mang. Ayan guys. Ang dami guys. Grabe. Wala ang aking gloves. Pero hindi naman tumansya kaya okay lang. Ayan oh, nakikita nyo yan guys. Tingnan nyo ah. Aalisin ko yung lupa. Ayan guys, dalawa yan ah. Uh, medyo ano kasi matigas dahil ma walang ulan. Tingnan nyo guys oh. Nakikita siya mang.
Hmm.
Ayan oh. Guys oh. Ayan, dalawa, dalawa, dalawa guys. <laughs> Dalawa guys. Dalawa guys. Ayan. Diba? Excited lang. Excited lang ang peg. Lapit na. Ayan na. Bo, laba ba? Saan kaya abot to? Lamang. Laba. Diba, hindi pa ito makaya. Dahil lang. <laughs> Tiga ba? Pwede ka man. Ungko ka ah. Ba, matigay lupa di banda ba? Wala, dako-dako. Ay, hindi man hindi. Pwede tayo abot. Hi! Mamang napilasan, okay lang?
Oh.
First time ko to guys. Kaya, eh, lamang, dalom-dalom tana.
May sugpon pa na. Way guro na.
Ara pa tana, oh.
Ang sugpon asang isa guro daw.
La, grabe tana mang. Tay lang. Oh my God. Hala, kita dyan pa adbi, ah, dala, mamang laba-laba kita na. Sure. <laughs> Daw manul takon. Kita dyan. Hala, dako lagi ni mang.
Nagkabod.
Guys, ang dami oh. Ito pa oh, tatlo na damo tana. <laughs> Excited na ako guys. Gagawa tayo ng pichi-pichi, pwedeng cassava roll. Ayan. Hala, ito pa mang oh. My God guys, one, two, three. Baka meron pa ito pa. <laughs> Hala, pinapahirapan ako. Blessing to guys. Wait. Hala, paano to? Dapat alisin ko to ba? Tiga-tiga mang do, do makalalapok man. Hala, may ara pa kita na di mang una no tadya.
May
<laughs> Namin nabudlayan na.
Kuha anay nang nauna.
<laughs> Are?
Hmm.
Paano hindi gani? Ga ano siya? Ga, lo ano di oh.
Lalong.
Mm-mm. Di alabog-labog din tadya da asta. Puot doon ko guro ni ay.
Medyo nagsugpon pag gani tara na.
Oo mo, amo tad nag-conflict ta siya mang. Hala may ara.
Hmm.
Nang gaano ta siya gamo amo sina oh.
Singil-singil.
Singil-singil. Kitaon dai palapit bala ko na mapos karon. <laughs> Hala. Ginusto mo yan. <laughs> Bida-bida ako for this video la. Ano ta to mang? <laughs> Hala. Hala. Hala, yan pa oh. Mamang napilasan to no. Na, di man naman amo okay lang manamang no.
Basta malutoon mo lang dayon. Hmm.
Ang ti ang nakikita nyo ba? Sumula dito, may laman ng kamuting kahoy. Tapos ito, dalawa nakapatong. Tapos ito po meron pa, oh, pangatlo. Tapos meron dito na nakaano pa. Ay, Diyos mio. Tapos ayan guys, tingnan nyo ito, ito, ito. Ayan oh, meron pa guys, oh. So, nakasanga-sanga siya guys, bawat gilid. Ayan oh. Ayan oh. So, ang hirap tanggalin. Sobrang hirap niyang tanggalin guys. Ayan.
Kasi nga, tas dito meron pa. Ito oh, tingnan to oh. Ito, ito, ito oh. So, ayan nakikita. So, nagsanga-sanga na lahat. Ay. So, ayan guys, si Mamang na kasi na ano ko na, natatamaan ko. So, pangit kasi pag matamaan, hindi mo siya pwedeng i-stock ng matagal. Kaya, si Mother Dear ang hahalili sa akin. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ayan guys, ang laki oh. Ang dami. Nagsingil, nagsanga-sanga kasi siya. Kumbaga sa Ilonggo, nagsingil-singil na siya ba. So, ang dami. Kaya, no choice tayo. Si Mother na muna. Oh, tingnan nyo, di ba? Naputol nga. Ayun. Pero, that's okay. That's okay, guys. Kasi marami pa. Tapos, mang, pwede na siguro yan. Ayan. So, antay natin na matanggal itong nagdikit-dikit. Ala! Ang hirap nyo. Kasi nga, ayun, ang lalim mo. Ang lalim talaga. Ayan. Pero ayan, mang, wala na yan. Yan na. Diyan na yung ano nyo. Whoop! Whoop, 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 mang, wag mong putulin, please.
Wala ang matigasan mo timo na.
Kaya nga. I, ito na lang yung ito ang stock ng ano, pang, pang lakot-lakot ba. Iyan talaga, lutuin agad bukas o kaya sa isang araw. Pwede na yan. Magpichi-pichi naman ako eh. Wag yang inahin mo sa taas eh. Hala, ayan na, ayan na guys, ayan na guys. Hala, ano ba yan? Ayaw matanggal. <laughs> Halo. Ay! Oh my God!
Utod to.
Naputol! Puputulin guys, no choice. Kasi ang hirap alisin. So, ayan na. Ang ano, alisin. Ang laki ng kamuting kahoy. Grabe. Ang hirap pala manguha nito guys. So, alam nyo na. Ayan na, ayan na. Op, op, oh, oh my God.
Ang utod.
Oh, kaya pala. Sabi ko sa'yo, mang eh. Sabi ko sa'yo, mayroon pang isa kanina. Oh, yan na guys, oh.
Dako kita kita ba?
Oh my! That's the biggest one. Op, op. Ayan. Grabe si Mother Dear. Lakas si Mother Dear. Ang lalaki. Ang dami na namin kuha, guys. Ito yung biggest. Hindi ko na yan dadalhin kasi ang laki. Yun. Look! Hala! Parang mas malaki pa to sa hita. Kumang ba? Na guys, ang laki!
Ay, arado din pagpakanan na oh, basta oh.
Ang dami naming nakuhang kamuting kahoy.
Oh, isa bala tadi oh.
Ayan guys, marami pang uh, ano, uh, harvestin na kamuting kahoy. So, kumuha lang kami ng pangkain. After three months, saka yan mas maganda pag mas malaki daw guys. So, let's wait for that.